Taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. At sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. At sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking masusunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking manalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Lahat ng mga orasyon, panggamot, sa spiritual o physical karamdaman, andito po lamang po, dito matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay, higit sa lahat magmahalan. Huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong balang magagabay po sa inyong mga ginagawang kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po ngayon po, uh, aking bina, uh, kinukon po sa inyo yung uh, pangkalatang pangbendisyon, pangbasbas sa lahat ng mga gamit spiritual, uh, sa libreta, mga medalyon, lahat po. Dapat po ay bago nyo po usalin po ito ay gamitin po lamang po ito sa First Friday para mabisa po. Kung nakakaligtaan nyo po yung First Friday po ay sa kabilugan ng buwan. Magtirik ng kandila po sa yung harapang altar, yung kandila puti, dalawa. Matapos manalangin ng isang ama namin at isunod po yung panalangin po ng uh, tatlong beses po. Tapos iipon nyo sa inyong uh, libreta, medalyon. Ito po yung pangkalatang pambasbas po. Hindi nyo na paggagamitin po ng uh, yung konsagra, uh, pambindisyon, pambuhay. Ito po ay napakabisa po itong pangkalatang pangbendisyon po o pambasbas. Sinasabi ko po sa inyo sa araw-araw na aking binabahagi po sa inyo. Uh, gamitin po lamang po ito sa kabutihan po, huwag sa kasamaan. Kaya ang, gami, ang gawin nyo po kung tumututok po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan, lahat po ng mga binabahagi ko mga orasyon po, isulat nyo po sa malinis na libreta po nyo, bumili po kayo notebook, isulat nyo po doon lahat mga orasyon, pati yung pamamaraan po. Pagkatapos nyo po maisulat po, kung marami na po kayong maisulat, um, o kan, basta wag lang po kayo magsawang magkon po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Marami po kayong matutuklasan sa mga mga orasyon na magagamit po sa pang-araw-araw at panggamot.
Mas lalo sa oras ng kagipitan, pangkaligtasan, pang diskomunyon, panggamot sa mangkukulam, mambabarang, um, laman lupa, uh, duwende, tikbalang, aswang. Marami po kayong makukuha po dito sa mga usog, balis. Marami po kayong makukuha dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Ipagkakal ko po sa inyo lahat para may magagamit po kayo sa oras ng kagipitan po. At dapat po ay pakaingatan po ito na aking babagi po. Uh, pangkalatang bendisyon po ito na aking babagi po. Kung di nyo makakon po sa First Friday po, pag sa First Friday po pala, pag sa First Friday po, papamaran ko po. Pag uh, gagamitin nyo po pag First Friday po, yung patasang araw po, yung patasang araw, huwag kayong mag, magbasbas po ng palubog ang araw po, kundi pataas ang araw po. Uh, halimbawa po, kung may work time po kayo na uh, pumasok po kayo ng uh, maaga, tapos ang day off po nyo ay alas diyes, yun, gawin nyo po alas diyes po. Basta pataas, huwag palubog po yung araw po. Pero kung nakalitan nyo po yung uh, pangbasbas po ng unang Biyernes ng buwan po, hintayin na lamang po yung kabilugan ng buwan po. Kahit gabi po, basta kabilugan ng buwan, lumalaki yung buwan, lumalaki, oh, kabilugan ng buwan. Doon nyo po samantalin po ng pangbasbas po para buhay na buhay po yung uh, mga gagamitin nyo pong libreta po. Kahit uh, pagkatapos yung basbasan po, itago nyo na yun kasi nabasbasan na po siya. Uh, sigurado pong solid po yun na mabubuhay po sa mga libreta nyo po at magagamit po nyo sa pangkalahatan po. Kaya ko po binabagay po sa inyo ito para may magamit po kayo na magagamit po nyo sa oras ng pangangailangan po. Yan po. Mag, uh, ang pamaran po ay magdasal ng isang ama namin at isunod ang panalangin. Uh, pagkatapos ay ihipan ng libreta o mga gamit spiritual. Maaari ding magkaroon ng masaganang buhay, pagpapala at kapatawaran po. Magdasal ng isang ama namin. Bago magdasal, magtirik ng isang dalawang kandila po sa altar po. Tapos, uh, humingi na po kayo, humingi po na kayang gabay sa Ama, Diyos Ama na, Ama, gabayan mo po ako, Ama, tulungan mo ako sa pangbasbas po para ang gagamitin ko pong mga isinulat ko po sa notebook ko na libreta po ay magaling po sa lahat ng bagay-bagay, panggamutan. At pagkatapos nyo magbasbas po ay humingi kayo ng gabay na salamat po kayo. Kahit salamat po Ama, maraming salamat po sa inyo Ama, maraming salamat po. Yan po. Magdasal ng isang ama namin tapos sunod po yung orasyon po.
Narito po ang orasyon po. Ibarikika Adonai Yapaal. Biyis Mirika Yar Adonai Yapa Uil. Panab Ailika Bis Hunika Yisha Adonai Yapul. Panab Ilika Bisa Bisayim Shado Auyui Uyui Auyui Yui Auyui Yui. Narito po ang orasyon po. Dapat po pakaingatan po ito na pambasbas po. Kung nabubulol po kayo, dasalin nyo po ito na talagang kon po yung ta, tas puso po sa isipan nyo, puso isipan po. Kahit dahan-dahan lamang po pagbasa po. Wala po pong kon po. Tuturuan po kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa pagbasa po ng mga orasyon po. Pag nausal nyo na po itong mga orasyon na aking ibabahagi po na nahihirapan po kayo sa una, pag nagagamit nyo na po sa araw-araw po na kon po, para kayo nagbabasa lang po ng Tagalog po. Yaman po. At ang pagsusulat po pala sa libreta po, huwag po kayo magsulat po ng dugtong-dugtong po, kundi all capital letters lamang po. Kasi yung dugtong po, wala pong kanyo po, hindi po babisa po yun. Pag nagdikit-dikit po, dapat po all capital letters lamang po. Sana po maintindihan niyo po. Narito po ang pangkusagra, pangkalatang pangkusagra, pambendisyon, pambasbas po na aking binabahagi po sa inyo na, na aking nabanggit na po. Maraming salamat po. Ang pag-usal po yan ay hindi po apurahan po, kundi banggitin po lamang dahan-dahan po para hindi po kayo magkamali. At pagkatapos nyo pong mabanggit po ay ipon nyo sa inyong uh, binabasbasan po. Uh, paalala ko po ulit, kung di nyo nakalitan nyo po yung unang Biyernes ng first, unang buwan na uh, first Friday po na unang buwan po, pag nakaligtaan nyo po, hintayin na lamang po yung kabilugan ng buwan. Uh, magtirik po ng dalawang kandila, tapos isunod po ay manalangin po kayo ng, uh, bago po kayo manalangin isang ama namin po, ay humingi po na kayong basbas sa Ama at magdalangin ng isang ama namin, isunod po yung pang basbas po, ay ihip po sa inyong libreta o mga medalyon po, pambasbas po. Hindi na po kayo magkukonsagra, magbibendisyon, pambuhay, mag uh, haik doon na, kundi ito'y napakabisa po ito na aking uh, binubuhay ang mga libreta po. Kaya ako pinagkakaloob po sa inyo kasi para may magamit po kayo. Kung may nagsusulat po dyan ng mga ginagawa pong libreta po, ito na po yung itago nyo na po itong kwan po ito na pangbendisyon po. Pakaingatan lamang po at huwag pong ipagyabang. Maraming maraming salamat po. I-screenshot nyo po sa inyo, ma'am sir, para may makopya kayo po.
Uh, pwede nyo pong ulit-ulitin po yung video na kung po para maintindihan nyo po aking sinasabi. Ayan po. Sana po pakiingatan po ito at um, huwag nyo po ipagyabang. Uh, i-share nyo rin po sa iba kung talagang uh, wala, gusto nila pong malaman po ito. Uh, dito nyo lamang po ito matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan na pangbasbas po na kon po. The best po ito na pangbasbas po, pambuhay na mga kon po. Mga libreta po na lahat po. Uh, maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po uh, bago pong lahat po ay mag-subscribe kayo, mag-like and share. Paki-follow na rin po ang Hiwaga ng Pangasinan. Maraming salamat po. At shout out po sa inyo lahat.